Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka high-powered nga armas, isa ka 38 millimeter revolver, mga bala kag mga war materials ang pila lang sa mga na-recover sa militar sa encounter nga natabo Martes sang aga sa banwa sang Toboso. Suno kay Colonel Erwin Romel Lamzon, ang chief sang 3rd Division Public Affairs Office, nagapati sila nga may duha ka mga persona ang nagapanag-iya sa mga armas nga ila na-recover. Mahimo nga ini sila ang naigo sa pagbayluhanay sang lupok ukon nabuy-an nila ang mga armas. As of press time, gina-confirm pa gikan sa 79th Infantry Battalion nga amo ang naengkwentro sa mga remnants sang Northern Negros Front kung may nasamaran man sa bahin sang rebeldeng NPA. Nagapabilin sa estable nga kondisyon ang tatlo ka mga soldado nga nasamaran suno sa militar. Padayon pa ang clearing operation. Gani wala pa makapauli ang mga evacuees gikan sa mga kaiping nga lugar. Suno kay Councilor Richard Jaojoco, nagsaka sa 412 ang mga persona nga ila gin-evacuate kag depende na sa sitwasyon nga mahimo nga madugangan pa ini. May mga gin-report man nga naghilanat sa evacuees. Natagan na sila sa mga kinahanglanon ang mga evacuees. Nag-release naman sang assistance ang Kapitolyo Probinsyal sa San Carlos City kag Office of the Vice President. Samtang may paletsyon pa sa banwa para sa mga evacuees karon nga gab-i. Ginsiling man ni Jaojoco nga ginalantaw man ang posible nga pag-release sang local AICS ukon Assistance to Individuals in Crisis Situation. Sa pihak nga bahin, ang klase sa General Luna Elementary School kag Tabun-ak Elementary School ang suspended sa gihapon sa buwas Huwebes, suno kay Jaojoco.
Ano na to, running operations na ni kay sang February pa, somewhere in the middle of February, nag-umpisa na itong pag-pursue sang 79 dito sa remnants ng Northern Negros Front. And then, nung 5, like 5 March, meron talaga silang naging engkwentro doon. So, ito, hinabol-habol nila. So, mga operating troops ng 303 Brigade, kino-corner na ito, and then ini nga elements ng 79, mao pa ni ang naka-engkwentro sa ila.